Kuhanin ko at uh, check gawin ko siya.
Kuan, meron ni mami. Bulita.
Ito po yung gawin ko siya. Hi guys! Ayan, magandang umaga. Yan, bali ito pong ginagawa ko ay pinagsama-samang halamang gamot. Ito po ay may pansit-pansitan, nyug-nyug, wala, hindi nyug-nyugan, tanlad at dahon ng bayabas. At dati po yung aking tagiliran ay ma madalas pong sumasakit, tapos nahirapan akong umihi. So nagtry po ako at may nakapagsabi po sa akin na ito daw po ay maganda, kaya po sinubukan ko, nanlaga-laga lang. Pero, pero mas maganda po ngayon yung aking gagawin dahil gagawin po siyang pulbos para anytime po na ako ay mag, magtimpla ng tsa, ay siya po yung aking iinumin. At the best po talaga ito. Maganda po. Kaya lang po, mas maganda kung halimbawa po ay susubukan po natin ng mga halamang gamot. Sabi nga lang po ay kung gusto natin makatipid, meron po sa paligid natin, baka nga po yung iba naapakapakan lang natin, hindi natin pinapansin. Kaya ito po ay, ito po aking ginawa ngayon ay subok na subok na po. Uh, mas maganda rin po kung sasamahan natin ito ng sambong, kaya lang po ay medyo malayo yung sambong sa akin, sa amin, kaya hindi ko na po sinamahan. Pero next time po ay sasamahan ko na rin. At talaga po nakaalis po siya ng aking U T I. Nakapagpatanggal din po na, nakapagpagaling din po siya ng aking, yung nahihirapang umihi. Ano nga na yun? Balisawsaw. Yan, balisawsaw. Yan guys. Yan. Thank you guys. God bless po.